Hello guys, for today's video, papagupitan natin si Sia Pupo. Tara! Lakad na.
Ako na.
Lakad na tayo. Pagupitan natin yung hair niya.
Mama, ako na.
Ako muna kayo, ako nga magkakayo. Si Sia Kukoy. Bilisan mo ah. Ayan, excited. Excited ka na, Sia?
Yes.
Excited na siyang magpagupit.
Ako
Kasama niya si Pamboy.
Ako sala.
Ayan naman guys, shout out kay Pamboy. <laughs> Dalawa sila magpapagupit. <clears throat> Ayan guys, ayan. Hello. Bilisan mo. Dito lang naman kasi sa kabilang iskinita yun guys.
Dapat pag-ibig tayo siya ah.
Papagupit natin siya.
Shout out guys kanata.
Hello. Ayan, shout out guys daw. Sige na, lakad na, bilis.
Mama,
Ayan guys, malapit na. Ayan tayo sa kabilang iskinita.
Kami kay Ewoy. So guys, malapit na kami kay Ewoy.
Ayan. Ay, puro. Excited na si Sia magpagupit.
Malapit na kami kay Ewoy guys.
Ayan. Parang hindi na tayo pumunta sa parang. Saan ba?
Dito.
Dito yun, Sia. Dito.
dali.
Pasok. Wala. Punta ka na ba dito? Hindi pa. First time ni Sia magpagupit.
Hindi pa.
Dito. Kasi sa parang tayo nagpagupit nakaraan. Sige, diretso doon sa dulo.
Naman din ako parang yun.
Doon. Ayan na guys. So, dito, dito. Yan. Ayan na.
Kala ko.
Knock, knock. Ay, meron palang tao. Susunod na si Saya. O, ikaw na susunod. Uy. Tapos na sila, oh. Tapos na. Ikaw naman susunod. Si Bonana. Si Bonana? Ha? Ikaw si Bonana? Yan sila si Pamboy.
Yan po ang pangit.
Dalawa kayo. Si Sia na.
Kalbo na lang.
Oh, kalbo daw? Kalbo? Laa, akyat ka. May slipper mo.
Tanggalin mo tsinelas mo ate.
Slipper. Upo ka. Oh, maayos. Gumit na ka.
Hawak ko maigi ate ha. Hindi, no, no, no.
Oo.
Tangtong mo yung paa mo.
Apak.
Yan. Baka biglang dumulas ka eh.
Yan. <laughs> Siya. Kahit hanggang dito mo siya, kuya.
Pati si Vic, sinabihan niya na.
Ayan. Yan. Siya. Wow.
Na nga pumunta na nga, umano ma.
Siya. Siya. Wala ka namang bangs, di ba? Wala. Wala nga yung ganyan. Shh. Ama siya.
Bakit ka tumatawa ah? Dito tayo sa likod. Haba na kasi. Tapos may mga kutong maliliit na naman. Diyos ko. Ayan oh. Mga wala nang ano, laman. <laughs> Siya.
Ito na. Ha?
Oh, mas ano pa konti. Taas din pa konti.
Puta.
Kasi maano siya eh. Hirap kasi pagka sinusuklay. Kaya gusto ko medyo taas konti. Huwag ka malikot siya.
Ah,
Yan. Yan. Para ano lang. Dami kang
Oo.
daming customer ah.
Dalawa pa. Dalawa pa.
Kailan bukas?
Kamalikot siya.
Bukas umaga, balikan mo ako kung may lakad kayo.
Wait, boss.
Sino? Sino ba papagupit?
Ito, anak ko.
Ikaw? Anong gupit mo?
Like, maba kasi.
Anong ginawa dyan sa buhok mo?
May riban to eh.
Ha?
May riban.
Ano, kailan pa?
Sobrang ipit ko.
Titikwas yun, ha? Magiging ganito.
Hindi po, ano lang. Hindi siya maiksi gano'n.
Hindi nga hindi maiksi.
Babawasan lang. Ha?
Titikwas talaga siya.
Pag nagreban.
Titikwas talaga?
Oo. Pag galing sa riban, ginupit niya. Yung dulo, titikwas.
Ah, ganun ba yun?
Ganito.
Pero bakit ako, oh, yung ginawa mo, hindi naman.
Ha?
<laughs> Hindi.
Depende.
<laughs>
Yung mga ganun ano eh, pag makapal talaga ang buhok. Yung hibla. Pero pag manipis, gaya nito, oo.
Titikwas. Ito na.
Pag ganito kayo texture ng parehas niyan nila, tikwas talaga yan.
Hindi titikwasin.
Pero sa dulo, okay lang naman.
Buko lang naman yung tikwasin.
Wait na lang. Ha?
Buko lang yung tikwasin.
Kumalma ka.
<laughs>
Kumalma ka, Madam Agnes.
Dito na kami ha. Pag hindi pa ito umalis.
Sige, sige, sige.
Mabilis lang naman na yan.
Dalawa pa.
Dalawa na lang sila eh.
Mga four ha.
Hayop ka, Agnes. Alas ko, <laughs> ano sa ba?
3 ano, 3:22.
Yeah. Kala ko alas 4 na.
Wala pa. Yan. Mabilis lang naman oh.
Hindi video mo ba? Sasalita tuloy ako.
Okay lang yan. Saan lang naman oh. Hindi ka naman ano sa ano.
Gagagawa ko ni Ay, ayoko. Hindi ko alam dun. Gagrab na ako.
Ah, ayan na. Ang ganda na ng buhok ni Sia. Diba? Ang ganda na oh. Bumilog pa yung mukha mo.
Ah, pumangit, oh.
Ah.
May sasama si Faith?
Ganda.
Hindi.
Ganda na ng buhok ni Ate Sia.
Nanood lang daw niya ako.
Sabihin ni Ading Sabel, oh, wow, buhok Ate Sia. Wow, ganda. Diba?
Malikot ate, ha?
Malikot. Hello, ayan si Ate Sia namin.
Kailangan mo ko.
Ate, no? Ganda? Ganda, diba? Oh. Hindi na rin mabigat yung buhok mo. Kasi nagupitan na. Ah.
Libo ko pumunta na sa ano ko, bunganga ko.
Oo nga, wait lang. Huwag ka malikot. Para mabilis lang.
Yes.
Diba? Ganda. Wow, ganda ng buhok.
Yes.
Ano yan nasa likod mo?
Ano yan? Hair. Kung anong gusto mong style. Color ng buhok.
Gusto ko ay gray.
Gray?
Oo.
Hindi ka magko-color. Bawal muna sa'yo. Bawal ka. Bata ka pa. Yan na. Ang ganda ng buhok ni Ate Sia. Diba?
Ah, pumunta ulit yung buhok ko sa bunganga ko.
Hindi, mamaya okay lang yan kasi may ano, electric fan. O, diba? Ganda. Likot, huwag ka malikot. Meron kang talagang mga ano, Hawa-hawa na naman kayo ng kuto niyan. Ang ganda. Huwag ka malikot. Malikot-likot ka. Hindi maayos yung buhok mo.
Aray ko.
Huwag ka malikot. Patapos na.
Ganda.
Ganda talaga. Diba? Parang yung hair ni mama, o ganyan sa'yo.
Yung buhok ko. Ma, iyasin mo nga yung buhok ko. Ma.
Mamaya, wait lang.
Okay.
Ang ganda. Diba? Ang ganda ng buhok niya. Oh. Parang bago kang ligo siya, ah. Ba? Basa yung buhok mo? <laughs> Wala, ang dami pala niyang ano, oh.
Pero may hawig siya sa bunso.
Ano?
Tito niya bunso. Yung bunso niyang tito.
Ano mo so? Ay, ano, magpaano rin?
Hindi, yung bayaw mo. Yung bunso.
Oo nga, nagpagupit din.
Kahawig niya.
Ah, ikawig niya. Ay, oo. Pabilog din eh. Si Tito Gab daw. Oo.
Si Philip, di na mano dito, no?
Di na, doon na siya.
Nagpabulok na talaga siya. <laughs>
Oo. Doon siya nag-aaral. Oo. Nag-aaral ngayon. Ayun yung nag-aaral ngayon. Kasi si Marion hindi naman nagtuloy noon. Sayang nga eh. Nag-a-apply abroad.
Kung mabait naman yung asawa yata eh.
Na ano rin. Siya lang nag-aalaga din sa ano niya.
Mabait pagtulog.
Pag <laughs> minsan nag-ano rin yung mga yon.
Ha?
Nag-ano, tapos na. Oh, di ba?
Nakikita ko yung mukha dito, yung tito niya mo bunso.
<laughs> Oo, Tito Gab niya. Ah, di ba? Oh, ang ganda. Di ba? Ang ganda naman talaga, oh. Gaan na yung hair ni Sia. Di ba? Mas magaan na. Oh.
Ito ba sa gitna?
Gitna. <laughs> Okay na. Ang ganda na ng hair.
Yeah.